Hindi naman niya kagustuhan kung naging ganito man siya!
Handog ng D Z R H ang tula
En su tiempo.
In His time.
sa kanyang panahon.
Hiram lang ang buhay. Kaya dapat pahalagahan. Sino mang magpakasakit ay ginagantimpalaan sa kanyang kadakilaan.
Sa kanyang panahon.
Sa kanyang panahon.
Kapag may simula, may wakas. Maraming maaaring maganap. Mga bagay na hindi natin inaasahan. Ito ang hiwaga ng buhay. Sa bawat yugto, may masama at kabiguan, pangungulila at kalungkutan na tila walang katapusan.
Panginoon, laan akong magdusa sa kasalanang nagawa. Nagsusumamo po ako sa inyo. Akayin niyo ko sa tamang landas.
In His time, in His time.
Ang lahat ay magbab... Dahil sa kapansanan, akala natin hindi niya kakayaning abutin ang kanyang mga pangarap sa buhay. Bagkus ang tingin ng iba sa kanila ay wala ng pag-asa at habang buhay na alagain. Ang tampok nating karanasan ngayong araw na ito sa ni Reza, sa ating dunang, sa kanyang panahon.
KARANASAN ni Reza.
Reza? Ay, dala ko na ang hapunan mo, anak. Pasensya ka na kung medyo natagalan, ha?
Ayos lang po, ma. Salamat po.
Hindi ka ba nalulungkot, anak? Nandito ka lang palagi sa higaan mo.
Minsan po nalulungkot ako. Gustuin ko man pong lumabas ng kwarto. Kaso hindi ko po magawa. Kasi mahihina ang mga buto ko sa paa at tuhod. Sana magkaroon na po ako ng wheelchair.
Wheelchair? Ang mahal-mahal nun? Saan kami kukuha ng pera ng nanay mo? Pambili nun. At saka kahit na magkaroon ka pa ng wheelchair, wala ka pa rin pakinabang.
Oleg! Huwag ka naman ganyan sa anak mo.
Na bakit, Nelia? Totoo naman ang sinasabi ko. Sa loob ng labing walong taon, wala naman tayo naging pakinabang dyan kay Reza. Tapos araw-araw, naghihirap ka para lang paliguan, bihisan ng damit at pakainin ng taong yan. Buti nga pinatigil mo na yan sa pag-aaral eh. Para hindi araw-araw nagbubuhat ka dyan sa pabigat na yan.
Pa, sorry po.
Nako, walang magagawa yung sorry mo. At ikaw, Nelia, bilisan mo dyan. Marami ka pang gagawin dito sa bahay.
Ma, bakit ganun po si Papa? Mahal po ba niya ako?
Ay, anak, huwag mo nang isipin yung sinabi ng papa mo. Basta ako at yung mga ate mo, mahal ka namin.
Sa araw-araw, naghihirap ka para lang paliguan, bihisan ng damit at pakainin ng taong yan. Buti nga pinatigil mo na yan sa pag-aaral eh. Para hindi araw-araw nagbubuhat ka dyan sa pabigat na yan.
Pa, sorry po.
Nako, walang magagawa yung sorry mo. At ikaw, Nelia, bilisan mo dyan. Marami ka pang gagawin dito sa bahay.
Ma, bakit ganun po si Papa? Mahal po ba niya ako?
Ay, anak, huwag mo nang isipin yung sinabi ng papa mo. Basta ako at yung mga ate mo, mahal ka namin. At kahit kailan, hindi namin inisip yung mga sinabi sa'yo ng papa mo. Ang laki ng problema natin. Eh, hindi ko alam kung saan kukuha ng pera para pambayad sa utang natin kay Sir Ramon.
Eh, baka naman pwedeng sa susunod na buwan na lang. Total, ani-ani yun eh. Pakiusapan mo na lang, Nelia.
Eh, hindi lang naman si Sir Ramon ang problema eh. Pati yung pang-araw-araw natin mga gastusin. Sina Nimpa at Ilin sa susunod na linggo pang sahod. Ano yung gagastusin natin sa mga natitirang araw?
Ewan ko. Hindi ko alam kung saan tayo kukuha ng panggastos. Sa totoo lang, naguguluhan ako.
Siguro, uutang na lang uli ako sa mga kumpare ko. Susubukan ko rin umutang kay Kuya Ibner.
Ma! Baka po pwede niyo akong tulungan. Magbabanyo lang po ako.
Ah, sige, sandali lang anak ha. Nandyan na ako.
Yun. Naturingang lalaki ang si Reza, pero walang pakinabang.
Hmm, ayan ka na naman, Oleg. Sinisisi mo na naman ang anak mo. Hindi naman nakagusto ko naging ganito man siya eh. Ah, halika anak, kumapit ka sa akin.
Opo.
Ayan ako, nakakainis. Bakit ba kasi puro na lang kamalasan ang dumarating sa pamilyang ito?
Ma,
Huwag ka nang malungkot, Reza. Alam ko balang araw, mapapagtanto din ng papa mo ang kahalagahan mo sa pamilya natin. Naniniwala ko na may rason ang Diyos kung bakit kanya binigay sa amin.
Reza, eto na yung pagkain mo. Oh, teka. Ano ba yung sinisilip mo dyan sa bintana?
gusto ko kasi lumabas ng bahay. Pero di ko magawa dahil hindi ako makala.
Ka ng sariwang hangin.
Um, Ate Nympha, gagamitin pa ba ni Papa yung mga kahoy at plywood sa labas?
Naku, eh matagal na nakatambak yan sa labas eh. Ang alam ko itatapon niya ni Papa.
Pwede bang kunin mo? Tapos hiramin mo yung martilyo, tsaka lagari at mga pako ni Papa.
Eh, sige, pero anong gagawin mo sa mga yon?
Gagawa ko ng wagon. Imbis na wheelchair, eh, wagon ang sasakyan ko para makalabas ako.
Kaya mo bang gumawa ng wagon?
Paa at tuhod lang naman ang hindi gumagana sa akin. Pero ang mga kamay ko normal.
Oh, okay, sige. Sasabihin ko rin yan kay Eileen para matulungan ka namin sa balak mong gawin.
Ayan, Reza! Tapos na yung wagon mo!
Nagawa mo rin, Reza.
Salamat sa tulong niyo, Ate Nympha at Eileen. Kung hindi niyo ako tinulungan, hindi mapapadali ang paggawa ko ng wagon.
Dali, sakyan mo na! Aalalayan ka namin ni Ate Nympha.
Oo nga. Ika, ha? Hmm. One, two, three. Iyan! Ah, <laughs> tamang-tama yung laki ng wagon. Kasyang-kasya sa'yo.
Dali, subukan mong paandarin.
Ate Nimfa, Ate Eileen, umaandar ng maayos. Sa wakas, makakalabas na rin ako ng bahay. Hindi ko na kailangan ng wheelchair.
Masaya kami para sa'yo, Reza.
Nimfa? Eileen?
Ma?
Reza?
Pa? Buti umuwi na kayo. Tagumpay yung ginawang wigo ni Reza.
Ang ganda naman ang ginawa mo, anak.
Eh, ano naman ang pinagkaiba kung magkaroon man siya niyan? Ala pa rin siyang silbi.
Oleg, tama na nga yan. Pwede ba maging masaya ka na lang para sa anak mo?
No, bahala ka sa buhay niyo.
Huwag mo nang pansinin si Papa, Reza.
Oo, ate. Hindi masisira ni Papa ang ate.
Buti naman, Reza. At nakakalabas ka na ng bahay niyo.
Kailan lang po kasi ako nagkaroon ng pagkakataong makagawa ng wagon na sinasakyan ko.
Maganda ang pagkagawa mo, ha? Pulido at matibay.
Salamat po, Tito Ebner. Kaya po pala ako pumunta dito. Gusto ko po sanang mag-apply ng trabaho sa furniture shop nyo para makatulong naman po ako sa pamilya ko.
Hmm? Ah, eh,
Magaling po akong gumawa ng mga muebles, maglilok. Normal naman po ang mga kamay ko kaya magagawa ko po ang trabaho ko.
eh, tingin ko naman, makakagawa ka nga ng muebles. Magaling kang magliluka mo. O sige, bibigyan kita ng pagsusulit, ha?
Sige po, po Tito Ebner. Yun nga po. Nagustuhan ni Tito Ebner yung nililok ko kaya magtatrabaho na po ako sa furniture shop niya.
Magandang balita yan, anak.
Congrats, Tol! Masaya kami para sa'yo!
Pagbutihan mo palalo para lalong ma-impress sa'yo si Tito Ebner.
Talagang pagbubutihan ko po para makatulong na po ako sa pamilya.
Hmm. Mabuti naman. At nang hindi ka na magiging pabigat sa pamilyang ito.
Ay, nako, Oleg, hindi ka na talaga magbabago.
Kaya bakit?
Ayos lang po, ma. May punto rin naman po si Papa. Naging pabigat ako sa pamilya dahil sa kapansanan ko. Pero babaguhin ko na po yun ngayon. Dahil na-realize ko na hindi kailanman hadlang ang kapansanan ko para maabot ko ang mga gusto ko sa buhay.
Tama yan, Reza. Basta suportado ka namin palagi.
Salamat sa pagtitiwala niyo sa akin. Lumalakas ang kumpiyansa ko sa sarili ko.
Salamat naman napadalaw ka, Kuya Ebner. Ano balita? Kumusta ang negosyo?
Ayun, maraming orders ngayon kasi magpapasko.
Ay, kumusta naman si Reza? Nagagawa ba niya ang trabaho niya?
Eh, oo naman. Masipag si Reza. Bukod sa pulido at magandang mga gawa niya. Alam mo ba, simula nung magtrabaho sa amin sa furniture shop, ha? Tumaas ang benta ko. Marami kasi ang may gusto ng design niya eh. Kaya hindi ako nagsisisi na pinasok ko siya bilang manlililo sa furniture shop.
Ay, naku, salamat naman sa Diyos. At sa iyo rin, Kuya Ebner. Binigyan mo ng pagkakataon si Reza na madiscover niya ang talento niya.
Swerte kayo sa batang yan, Oleg. Nelia, dahil ang anak niyo, isang henyo.
Oo.
Isang tunay na alagad ng sining.
Pa,
Hmm. Bakit? Anong kailangan mo?
iaabot ko lang po sana sa inyo tong natira sa sahod ko. Pandagdag po ninyo sa pambili ng binhi para sa susunod na anihan.
Salamat.
Alam niyo po, ito po ang unang beses na narinig ko na nagpasalamat kayo sa akin. Masarap pakinggan sa tenga.
Salamat.
Alam niyo po, ito po ang unang beses na narinig ko na nagpasalamat kayo sa akin. Masarap pakinggan sa tenga.
Ipinapangako ko sa iyo. Simula ngayon, magiging mabuting ama na ako sa iyo.